PBBM, inatasan ng economic team na bawasan ang red tape sa bansa. Narito ang NEWSCOOP ni Laika Cuevas.
Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang economic team ng administrasyon na bawasan ang red tape sa bansa. Sa kanyang pagdalo sa inaugurasyon ng JG Summit Petrochemicals Manufacturing Complex sa Batangas kamakailan lang, sinabi ni Pangulong Marcos na hadlang ang red tape sa pag-unlad ng Pilipinas. Ayon sa Pangulo, dapat palakasin ng economic team ang pagbibigay ng insentibo at pagpapadali sa proseso ng pagnenegosyo. Aniya, hindi dapat pinapatawan ng mataas na buwis ang mga negosyante at sa halip na red tape, red carpet ang dapat maibigay sa local at foreign investors. Dagdag pa ni Pangulong Marcos, ito ang magiging papel ng mga bagong miyembro ng kanyang economic team na sina Department of Finance Secretary Ralph Recto at Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Frederick Go. At yan ang aking news scoop. Ako po si Laika Cuevas, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.